Ipagdiriwang ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 1 ang Labor Day sa pamamagitan ng isang mas pinatibay at pinalawak na trabaho at service affair alinsunod sa temang Manggagawang Pilipino, Kaagapay sa Pag-unlad, Sandigan ng Mas Matatag na Bagong Pilipinas. Ayon kay Regional Director Ezekiel Ronnie A. Guzman, layunin ng aktibidad na ihatid ang mga serbisyo ng pamahalaan ng mas malapit sa mga mamamayan. Kaagapay ng DOLE sa programang ito ang Department of Social Welfare and Development at Department of Health na sabay-sabay na kikilos sa iba't ibang lalawigan ng rehiyon upang tiyaking makikinabang ang publiko sa mga inihandang programa at tulong.
Ang tema po ngayong selebrasyon na ito ay angkop na angkop. Manggagawang Pilipino, Kaagapay sa Pag-unlad, Sandigan ng Mas Matatag na Bagong Pilipinas. Karoon po kami ng trabaho at pangkalusugan na serbisyo fair. Sa araw po ng paggawa ay ibinababa po ng pamahalaan ang mga serbisyo sa lahat ng ating mga mamamayan. At dito po sa Labor Day, ang amin pong kaagapay ay ang Department of Social Welfare and Development sa pag-anyaya po nila ng kanilang mga 4Ps beneficiaries na makihalo po sa aming job fairs at Department of Health para doon po naman sa serbisyong pangkalusugan. Kami po sa Department of Labor at yung mga iba pang ahensyang nabanggit ay sama-samang kikilos muli sa iba't ibang probinsya po ng Region 1 para nang sa ganun po ay taos-puso naming maibigay ang mga hinahangad po na serbisyo ng ating mga mamamayan na mapapakinabangan at sana po ay mapaglingkuran po natin sila na maayos. Ito pong celebration po ng Labor Day.
Inihayag naman ni Assistant Regional Director Honorina Dean Baga na simula pa lamang noong Abril 25 ay may mga paunang aktibidad nang isinagawa. Isa na rito ang trabaho at serbisyong pangkalusugan caravan sa lungsod ng Dagupan na dinaluhan ng halos 3,000 benepisyaryo ng 4Ps. Sa Mayo 1, sabay-sabay na idaraos ang iba't ibang aktibidad sa mga iba't ibang lugar ng rehiyon, kabilang na sa San Nicolas, Ilocos Norte, Santa Cruz, Ilocos Sur, lalawigan ng La Union, at sa lalawigan naman ng Pangasinan sa bayan ng Lingayen, Calasiao at siyudad ng Urdaneta. Kabilang sa mga pangunahing handog ay ang one-stop shop para sa mga serbisyo ng gobyerno, Kadiwa ng Pangulo para sa mga manggagawa, pamamahagi ng tulong mula sa pamahalaan, learning session para sa informal sector, Diskwento Caravan, wreath laying ceremony at health and wellness services. Itinatampok din sa programa ang job fair na sinamahan ng MOA signing bilang simbolo ng patuloy na pakikipagtulungan ng DOLE sa iba't ibang sektor para sa kapakanan ng manggagawang Pilipino.
Inaanyayahan ang lahat na makibahagi sa mga aktibidad at sulitin ang mga serbisyong inihanda bilang pagkilala sa mahalagang ambag ng mga manggagawa sa pag-unlad ng bansa.
Marami po tayong hinanda para sa May 1 Labor Day celebration. Actually, nung April 25, 2025, meron na po tayong preliminary na activity at ito po yung Trabaho at Serbisyong Pangkalusugan Caravan for 3,000 4Ps beneficiaries na ginanap po doon sa Dagupan City Astrodome. Gusto po naming ipagmalaki na doon sa ating Trabaho at Serbisyong Pangkalusugan sa Dagupan, out of 1,194 na registered applicants, tayo po ay nagkaroon ng 148 na hired on the spot at merong 124 na near hires. Marami pa po tayong mga ibang activity for May 1 actually. So, meron po tayong anim na ika-conduct na job fair sa mismong araw po ng May 1. Ito po ay gaganapin sa Robinson's Place, San Nicolas, Ilocos Norte. Sa Ilocos Sur naman po, ito ay gaganapin sa Santa Cruz Cultural Tourism and Trade Center. Sa La Union, gaganapin ito sa Senator Alejo Mabanag Hall. Sa Lingayen, gaganapin ang ating job fair sa Provincial Training and Development Center. Sa Central Pangasinan, doon naman po tayo sa Robinsons Calasiao. At sa Eastern Pangasinan, meron po tayong job fair sa CB Mall, Urdaneta City. Bukod po sa job fair, meron din po tayong mga hinanda pang ibang aktibidades. So, meron po tayong one-stop shop for government services. So, kasama po natin dito ang ating mga partner government agencies, kagaya ng TESDA, OWWA, PSA, SSS, PhilHealth, Pag-IBIG, DSWD, DOH, DTI, DepEd, Bureau of Fire, PNP, DILG, at marami pang iba. And then, meron din po tayong Kadiwa ng Pangulo para sa mga manggagawa. Meron din po tayong gaganapin na distribution of government assistance. At para po sa mga informal sector, meron din po tayong mga learning session for workers in the informal sector. Bukod po dito, meron din po tayong i-offer na Diskwento Caravan doon sa Robinsons Calasiao at sa CB Mall Urdaneta. Meron din pong isa pang highlight, no, for sa Calasiao job fair natin, meron tayong job placement office MOA signing with Universidad de Dagupan. And then doon sa CB Mall, meron din JPO MOA signing with PUNP Tayug, Pangasinan. Kasama din po sa ating selebrasyon sa Ilocos Sur yung wreath laying ceremony, Bantay, Ilocos Sur. And meron din pong mga health and wellness services na igagawin doon sa CB Mall, Urdaneta City. Bukod po dyan, may mga fun activities pa po tayo na aabangan po ng ating mga job seekers para sa May 1 Labor Day celebration.
Para sa programang Zona Libre, Patrol Numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!